Arestado sa buy-bust operation ng isang pulis na tulak umano ng shabu sa Bayambang, Pangasinan. Kalaboso rin ang dalawang lalaking sangkot umano sa bentahan ng iligal na droga sa bayan naman ng Agno. Empleyado ng munisipyo ang isa sa kanila. Makibalita tayo kay CJ Torida ng GMA Dagupan.
Sa bisa ng search warrant, nahuli sa operasyon ng mga pulis ang ikalawang most wanted drug personality sa Agno, Pangasinan. Dinatnan pa ng mga pulis ang suspect na si Rene Batara na binebentahan ng umano'y shabu. Si Reynald Medrano Sr. na isa namang empleyado ng munisipyo ng naturang lugar. Nakuha kay Batara ang 9 na pakete ng hinihinalang shabu, habang isang sachet naman ang nakuha kay Medrano. Nakuha rin sa loob ng bahay ni Batara ang ilang drug paraphernalia. Inaresto ang dalawang lalaki.
Ayon sa kung natin, pag-iimbestiga natin, yung pinanggagalingan ng kanilang items is nanggagaling sa Bonuan.
Ah, Dagupan pa rin, sir.
Sa Dagupan, opo.
Tumangging magbigay ng pahayag ang mga suspect. Natimbog naman ang pulis na si PO1 Sander Claveria sa drug buy-bust operation sa isang kainan sa barangay Tambak sa bayan ng Bayambang. Ayon sa pulisya, nitong Sabado, nagsagawa sila ng isa pang operasyon kontra sa illegal na droga sa isang bahay. May mga nakuhang shabu roon pero nawala ang ilan sa mga nakumpiska. Sa follow-up operations, natunugan ng pulisya na isang lalaki ang kumuha sa nawawalang shabu. At sa follow-up buy-bust operation, laking gulat ng mga pulis nang maaresto nila ang kapwa pala nila pulis na si Claveria. Siya pala mismo ang nagpuslit ng shabu. Nakuha kay PO1 Claveria ang isang pakete ng shabu. Tumangging magbigay ng pahayag si Claveria.
Ito po ay Alpin, na nagpapatunay na hindi natin tinotolerate ang mga ganitong sitwasyon. Kahit pa man na kasama natin na kapulisan na kung mali yung ginagawa sa serbisyo, tayo po ay mag-implement o magkakandak ng mga ganitong operation para lang malinisan ang hanay ng kapulisan dito sa Pangasinan.
CJ Torida, Nagbabalita, Pilipinas.